Siling nila, tanan nga laki, palarehas lang. Magtunto, permi lang gapaiwi bayi. Hindi gid matanan ah. Hatag lang bala sang salig. Hindi magkulba nga magpalangga liwat. Pamati ang kanta ko bala.
You are now listening to iStar.
Paano mo nabatyagan ang ginabatyag ko? Nagakwa pa buwelo para ihambal ko sa imo. Lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto. Palapit bala, hindi na ko magduwa-duwa. Ihambal ko na, tani magpati ka nga lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto. Wala sang adlaw nga di ta ka pwede makita. Wala sang gabi nga di ta ka maharanahan. Ginahigugma ka, pero hindi gid magpati. Kay ang imo rason parehas lang tanan nga laki. Pero da ka nagsala, hindi ko parehas sa ila. Tanan himuon ko kay tuod ang akon pagpalangga. Kung pwede lang gid tani imo ni mabatyagan. Galing ang pagtulog mo, hindi na gid mapatihan.
Question is why, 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 why won't you be mine? Mine, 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 be my girl, take a chance, baby, don't be afraid. You know that I will love you every single day. Shorty, let it go, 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 go. Shorty, let him go. Go, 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 never trip, trust again in my words, please believe. I'm never gonna hurt, so believe in love again.
Paano mo nabatyagan ang ginabatyag ko? Nagakwa pa buwelo para ihambal ko sa imo. Lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto. Palapit bala, hindi na ko magduwa-duwa. Ihambal ko na, tani magpati ka nga lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto. Pati lang bala sa akon, di ka gid pagpadudahon. Gailang bala sa tsansa ang imo tagipusoon nga maghatag ka sang salig sa akon nga pagpalangga. Promise ako gid sa imo nga hindi gid ni madula nan. Permi mo ko natalikdan kung ihambal ko na ang akon nabatyagan. Ano gid dapat ko himuon para kasulod lang sa imo tagipusoon ako nadumtan?
Question is why, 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 why won't you be mine? Mine, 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 be my girl, take a chance, baby, don't be afraid. You know that I will love you every single day. Shorty, let it go, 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 go. Shorty, let him go. Go, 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 never trip, trust again in my words, please believe. I'm never gonna hurt, so believe in love again.
Paano mo nabatyagan ang ginabatyag ko? Nagakwa pa buwelo para ihambal ko sa imo. Lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto. Palapit bala, hindi na ko magduwa-duwa. Ihambal ko na, tani magpati ka nga lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya Nagapanunto.
First things first, these are the words I wanna say. I wanna be your man every night I wish and pray that you would understand what I truly feel. Let me prove to you that my love is for real. It may sound funny, but this is true. A thug like me falling for a girl like you. Don't you ever worry, just give me a try, 'cause I promise you that you will never ever cry. And what your exes did, I could do better. Just give me a chance so we could be together. I'm gonna prove to you that all guys are not the same, 'cause I'll give you my heart, my soul, and my last name.
Paano mo nabatyagan ang ginabatyag ko? Nagakwa pa buylo para ihambal ko sa imo. Lain ko ya sa kilala mo, wala ko ya nagapanunto.
Palapit bala, hindi na ko magduwa-duwa. Ihambal ko na, tani magpati ka nga
lain ko ya sa kilala mo,
wala ko ya nagapanunto.